Sino ang mga maninirahan sa mundo sa panahon ng kahariang milenyal? Sasagutin namin ang tanong na ito sa bidyong ito. Marami ka pang matututunan sa aming website na got questions dot org Tagalog. Mayroong dalawang natatanging grupo na mananahan sa mundo sa panahon ng kahariang milenyal o isanlibong taon ng paghahari ni Kristo sa lupa. Una, ang mga may katawang niluwalhati at ang mga may katawang lupa na napagtagumpayan ang kapighatian o tribulasyon patungo sa kahariang milenyal. Ang mga taong may niluwalhating katawan ay mga miyembro ng Iglesya na nabiyayaan ng katawang maluwalhati sa panahon ng pagdagit o rapture. Unang Tesalonica four trese hanggang labing-walo, Unang Korinto fifteen twenty-one hanggang twenty-three, at Unang Korinto fifty-one hanggang fifty-three. At sila na mga muling nabuhay sa pagbabalik ni Hesus sa mundo. Pahayag twenty-four hanggang sais. Samantalang ang mga taong may katawang lupa ay nahahati rin sa dalawang grupo. Ito ang mga mananampalatayang Hentil at ang mga mananampalatayang Hudyo. Ayon sa Pahayag nineteen onse hanggang labing-sais, makikita natin ang pagbabalik ni Hesus sa mundo na kilala bilang ang muling pagparito ni Hesukristo. Ang rapture o pagdagit, Unang Tesalonica four trese hanggang labing-walo, ay ang pagpapakita ni Hesus sa himpapawid. Ito ang aming binabanggit upang ipahayag ang pagkakaiba sa pagitan ng rapture at ng muling pagbabalik ni Hesukristo. Walang nabanggit sa Pahayag nineteen twenty patungkol sa kahit anong pangyayari tungkol sa rapture. Nangangahulugan ito na ang mga banal na nabubuhay sa mundo sa oras ng pagbabalik ni Hesus ay mananatiling nabubuhay sa kanilang mga katawang lupa sa pagsisimula ng kahariang milenyal. Kung ang rapture o ang kahit anong pangyayari kung kailan ang mga nabubuhay na mananampalataya ay magkakaroon ng katawang maluwalhati sa oras ng muling pagbabalik ni Kristo sa mundo, maaasahan natin na ito ay mababanggit sa Pahayag nineteen. Ngunit walang nabanggit ng ganitong kaganapan saan man. Ang natatanging pangyayari kung kailan mabibiyayaan ang mga mananampalataya ng katawang maluwalhati ay sa Pahayag twenty-four, kung saan ang mga taong sumampalataya sa panahon ng kapighatian o tribulasyon na pinatay dahil sa kanilang paniniwala ay muling nabuhay. Pinaniniwalaan din na sa mga oras na ito, ang mga mananampalataya sa panahon ng Lumang Tipan ay mabubuhay ding maguli at sila rin ay makatatanggap ng katawang maluwalhati ayon sa Daniel dose dos. Maaari din nating gamitin ang talata sa Mateo twenty-five thirty-one hanggang forty-six tungkol sa paksang ito. Ang talatang ito ay karaniwang nalalaman na paghihiwalay o paghatol sa mga tupa at kambing.
Ang mga kambing at mga tupa ay tumutukoy sa mga matuwid at makasalanang mga Hentil. Hahatulan ni Kristo ang mga makasalanang Hentil o kambing at sila ay ihahagis sa lawang apoy para sa walang hanggang kaparusahan. Mateo twenty-five forty-six. Kaya naman, walang hindi mananampalatayang Hentil ang mananatiling buhay sa pagsisimula ng kahariang milenyal. Samantalang ang mga mananampalatayang Hentil o mga tupa ay patuloy na mabubuhay sa kahariang milenyal. Sila ay manganganak at kanilang pupunuin ang mundo. Gayunman, hindi lamang sila ang manganganak sa panahon ng paghahari ni Hesus sa loob ng isang libong taon. Pinaniniwalaan na sa muling pagbabalik ni Hesus, mananampalataya sa kanya ang lahat ng mga Hudyo. Zacarias dose diyes. Sila rin ay hindi makatatanggap ng katawang maluwalhati. Hindi katulad ng mga taong nadagit o na-rapture bago dumating ang panahon ng kapighatian o tribulasyon at sila na nabuhay muli pagkatapos. Sila rin ay manganganak sa panahon ng kahariang milenyal. Kung kaya, ang mga mananampalatayang Hentil, Hudyo at mga mananampalatayang na-rapture, ang mga taong may katawang maluwalhati ay mananahan sa mundo sa panahon ng kahariang milenyal. Gayunpaman, nararapat na tandaan na ang mga mananampalatayang may katawang maluwalhati ay hindi na manganganak o makapagpaparami pa sa panahong iyon sapagkat wala ng pag-aasawa sa ganitong uri ng katawan. Mateo twenty-two thirty. Ang mga batang ipanganganak sa panahon ng kahariang milenyal ay kailangan ding sumampalataya kay Kristo, katulad ng mga tao sa naunang panahon. Ang paniniwala sa dumating na Kristo, ang panahon ng paniniwala sa Diyos bago dumating si Kristo. Genesis fifteen, dos hanggang sais, Habakuk dos, four, Roma tres, twenty. Ang masaklap, hindi lahat ng mga ipanganganak sa panahon ng isang libong taon ay sasampalataya kay Kristo. Hihimukin ni Satanas ang mga hindi mananampalataya sa isang pag-aalsa laban sa Diyos sa pagtatapos ng kahariang milenyal pagkatapos na pakawalan si Satanas sa sandaling panahon. Pahayag twenty, siyete hanggang ten. Para sa mga karagdagang impormasyon tungkol sa paksang ito, kung sino ang mabubuhay sa kahariang milenyal, tingnan ang mga sumusunod na talata. Isaiah dos, dos hanggang four, Zacarias fourteen, eight hanggang twenty-one, Ezekiel thirty-four, seventeen hanggang twenty-four, Daniel seven, thirteen hanggang fourteen, at Mikas four, one hanggang five. Yan ang aming sagot sa tanong na, sino ang mga maninirahan sa mundo sa panahon ng kahariang milenyal?
Sa aming website na got questions dot org Tagalog, mababasa mo ang pagtalakay sa iba't ibang paksa at mga inirerekomenda naming babasahin. Kung nakatulong sa iyo ang video ito, click ang thumbs up at subscribe button. Kung gusto mong mapanood ang aming mga susunod na video, i-click ang bell at panoorin ang mga susunod na sagot sa iba pang mga tanong.